Ito yung mga tanim na nabuhay. Ito yung talilong. Buti nabuhay pa siya, na-save siya. Ito yung kalamansi. Akala ko hindi na siya mabubuhay. Buti na-save din. Ito yung kamatis. Na-save din siya. Sili. Pongkan. Na-save din siya. Apat yan eh. Ito na lang natira. Ito. Malaki na sana. Dragon fruit. Mula na nagpagawa ng bahay dito, giniba lahat. Sila lang na yung mga na-save. Ayan, laman yan, sili. Sili ang laman yan. Hmm. Ito yung isa. Ayun, may bunga. May bunga. Bunga. Na-save din yan. Ayan siya.